Ang paghatid ni Daddy Paulo kay Kim Chiu sa trabaho, non-stop ang effort na ibinigay, todo-todo hindi nagbabago. Kahapon, kumalat ang mga larawan ng KimPau na nasa bahay ito ng aktor. Kaya naman, napaisip ang lahat sa Instagram story ni Kimmy at tila puyat ang kanyang mga mata. Sinulit ang bebe time kay Daddy Paulo na nga talaga natulog. The best talaga ang mga ayuda mag-asawa vibes. Hindi sila pinaghihigpitan ng kanilang handler. Bagkus, todo effort pa ito at malaki ang tiwala sa kanila. Lalong pinagpapala ang couple sa lahat ng bagay. Saludo kami sa pagiging consistent nila sa pag-aalaga sa isa't isa. Habang dumadaan ang mga araw at buwan, mas nakikita ng lahat na deserving sila na ipagmalaki. Ayon nga sa mga komento, alam nyo, si Kimmy ang tipo ng babae na dapat ipinagmamalaki. At yun ang nakita ng mga fans kay Paulo. Hindi ikinakahiya kahit nasa harap ng kamera. Ipinapakita niya kung sino siya. Ganon ang tao kapag in love, ang mga mata mo ay palagi lang nakatuon doon sa taong mahal mo. Kaya nga hanggat maaari, gusto ng KimPau na palaging mag-spend ng time together. Mas lalo pa nilang makikilala ang isa't isa. Hindi man natin alam kung kailan sila aamin in public. Ang mahalaga, masaya sila together. True na true ang comments ng fans. Kilig overload. Worldwide ang nagmamahal sa kanila.